Pero sir, ano yung implication kung sakaling mapatunayan na meron talagang former P N P chief na nasa payola ng POGO?
Well, he has to face. He has to face the music kung uh, siya ay kakasuhan.
Mm-hmm.
Oh, he has to face the music kung sino man siya.
Mm-hmm. Pero,
Wala, walang, wala pang exemption dito. Nag-violate ka ng batas, eh, harapin mo.
pero sir, mismo si Gilbert Cruz, yung P A O C uh, chief, nagsabi na nalulungkot siya dahil mga kabaro pa niya yung parang minsan nagpaparingig, parang yung parang may nag-a-attempt na mag-offer din sa kanya ah, para protektahan yung
Hmm.
Masilip yung case.
oh, ni
Masilip yung kaso ni Alice.
Ha?
Alice. Oh.
Masilip yung kaso ni Alice.
Oo. So nalulungkot daw siya dahil mga kabaro pa niya yung parang gusto siyang kausapin pero wala daw money na pag-usapan dahil nga hindi siya tumatanggap ng bribe.
Nangamusta, sir?
So it is indication na possible nga na may mga authorities receiving money from POGO.
Hindi yan imposible. Hindi yan imposible. Hindi ko sinasabing uh, meron talaga.
Mm-hmm.
Basta sabi ko, hindi yan imposible.